Ayan guys, dito na ako. Nakahuli na ako ng ano, manok. Ano? Ano? Ayan. Maganda. Sobra ng Ayun guys, oh. Ito oh. Nahuli ko guys, oh. Yung tanad niya, no? Yung tahod, no? Ito oh. Ito yung tahod niya, oh. Yan. Ang sobra kataas. Grabe. Ayun mga guys, no. Ito yung ano, tahod niya. Ito oh. Ito. Grabe. Kunin natin yung ano, sako. Ipasok natin, no. Natin sa bahay pakakainin. Kunin natin ano. Ayan guys, ilagay pa natin dito, no. At saka yung ano. Kunin natin yung pisi. Guys, ibalik natin doon sa ano. Ayan guys. Grabe. Ano siya guys? Nagagapos na. Ano ba yung pangalan? Ayan guys, no. Balik natin dito. Dito. Balik natin dito yung ano. Ayan guys. Lagay natin dito. Tapos ganyan ito. Balik natin yung ano. Balik natin dito, makahuli ito. Sana bigyan tayo ng ano dito.
Ayan guys, ibalik na natin, no? At saka yung ano, balik natin dito. Lagyan natin ng ano bato, no? Ay, pagkatapos andito, lagyan naman natin. Ayun, no? Tapos na guys. Ganyan lang ano. Ito yung nahuli ko. Mamaya na natin bitbitin. Tingnan natin dito kung ano. Ala, maraming ano. Marami guys yung walang huli. Ilagay natin. Ayan guys, oh. Lumilipad ang isa. Ayan, ito. Lumilipad ng isa. Kunin ko. Ah, sobrang dami. Saan nga yun? Lumilipad yung isa. Ilagay natin yung ano, yung manok. Tingnan natin to yung isa, yung ganun. Ito, oh. Lumilipad dito yung ano, lipad. Dito tayo dadaan. Kasi dito kanina lumilipad. Saan ka yun? Dito. Ito. Ito pala. Dito pala sa ibaba. Yung isa. Ito. Ang sobrang ano, nagalit-galit siya sa atin. No? Ito. Oh. Malalaki. Yan. Ano, hindi pala yung limon ko. Ito. Ano pala? Manatad. Ayun. Meron na akong pakainin. Kasi yung hinuli ko, kunin ko, ano, pakakainin. Ayan guys. Ito. Ito, malalaki na. Ito. Ayan guys, oh. Yan. Ito, ito, ito. Kala ko limokon. Hindi pala. Yung ano pala. Pispis pala sa ano. Yung tinatawag sa amin, manatad. Ayun guys, oh. Ito, oh. Ito. Yan guys, yan. Yan, oh. Yung mukha niya. At saka yung isa, ito din. Dalawa sila. Magkapatid.
Kunin ko din, ano pala na, oh, saan natin ilagay? Ah, dito pala. Yun sa damit natin. Baka lumilipad. Lumilipad ng ganun eh. Lumilipad siya. Papunta ng iba nga. Ayun. Ito pala yung ano. Ayun. Diyan lang kayo. Patuloy tayo sa pag ano. Doon. Ayun guys. Ano. Kunin ko yun sa ilalim yung ano. Yung nakuha ko. Grabe. Ang sobrang haba. Ito. Oh. Grabe. Yun oh. Yun guys. Ito yung ano, nahuli natin. Mayroon akong pagkain doon sa bahay. <coughs> Ngayon guys, ilagay natin yun sa ano, sako, no? Para ano, para simple lang siya, no? Hindi makalipad-lipad, para ayos yung ano, plaster niya. Lagay natin dito, no? Yung ano, yung tahod niya mga guys. Lagay natin dito guys, ano, ito, ganyan natin para ano, lumilipad siya, no? Lagyan natin ng pagpunta na natin doon sa bahay, lagyan natin ng ano, tali. Yun guys, no? <coughs> Mayroon tayong nahuli. Isa lang ka, no? Isang manok, no? At saka yung ano, hinuli ko gana yung ibon. Dalhin ko doon sa bahay, no? Dalhin ko doon sa bahay, bubuhayin namin. Kasi ang hilig ko yung ano, magbuhay ng ano, ibon.
Pakainin ko. Iba dito sa bundok. Yung ano, sa kagubatan. Iba doon sa bahay namin. Ay, doon sa bahay namin guys, iba yung pang mga pagkain niya. Maghanap na ako ng pagkain para sa kanya. Ganyan lang ang bubuhayin dito sa bundok. Uwi na ako. Meron akong huli. Meron pa akong ibon dalawa, no? Ayun guys. Ano pala to? Tingnan natin dito. Kung mayroon pang ano nila. Kasi yung ano, mayroong litag dito. Ito. <coughs> Ayan guys. Dito tayo dadaan. Punta na tayong bahay. Uwi. Mayroon tayong nahuli. Doon natin. Buhayin natin. Lagay natin ng kulungan. Ganyan. Ganyan lang tayo. Wala tayong magawa. Kasi relax. Nag-relax lang ako guys. Kasi yung gahapon mga kapilimon, nag-ano tayo na, ano na, nagbalat ng niyog, no? Nagbalat tayo ng niyog. At saka yung ano, yung ano ba yun? Yung sa <coughs> ano ba yun sa Tagalog? Yung nagsaka ng niyog, no? Ayan guys. Maraming maraming salamat. Tingnan nyo ano yung mga video natin. Uy, my goodness. Tara, sabayan nyo yung pag ano, yung araw to. At saka sa lahat-lahat kayo dyan nagsuporta sa akin, no? Tumutulong sa akin. Thank you very much, no? At saka yung ano, yung pasalamat tayo sa yung naka-sponsor natin sa ng ano, CP, no? Salamat tayo guys. Maraming salamat ma'am.
Sana ano, ano lang kayo dyan sa pagtatrabaho nyo. Bayan mo ako yung ano to, yung araw to. Tara. So yogos, so guys, no? Puntahin natin doon sa kabilaan yung ano, litag natin. Baka mayroong huli. Yan guys. Ano lang tayo guys, no? Dito lang tayo sa ano, kagubatan. Baka mayroon tayong ano, ito lang tayo ano ng paraan.
Kunin natin ito. Natin yung ano. Ayan, yung ibon. Ayan. Magaganda guys. Yung ibon na nakuha. Kunin natin. Ibon ang nakuha natin. So yan guys, no. Nakahuli na tayo ng ibon. Yung ano, nahuli natin. Kunin natin para makita nyo. Hawakan natin yung ano, yung paa niya.
Ayun guys, yung ibon. Ito guys, maganda yung ibon. Baka kumain to mamaya. Baka kainin ko. At saka yung ano doon sa taas, no? Yung ano nakuha ko. Yun. Ayun guys, maganda yung mukha niya. No? Ang ganda yung ano. Siguro yung ibang araw nakuha yung salitag. Kasi kumakain na sila, hanap na silang pagkain dito sa bundok. Yung tinatawag sa amin yung ano, yung sa English, yung ano ba yun? Yung ano ba yun sa Tagalog, yung tinatawag sa amin amigas, no? Yung maliliit na magandang kumagat. Kumakagat siya. Masarap tikman. Yun. Yun guys. Oh. Up, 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 up. Yan guys. Baka ano to. Yan oh. Yung ibon. Yun. Ayan guys. Meron pa ng lampinig guys. Ito yung ibon. Ito lang yung nakuha ko sa litag. Ito guys. Kunin ko. Dalhin ko doon sa bahay. Ayan. Hawakan natin. Ayan guys. Uwi na tayo. Dito tayo dumadaan. Dito. Grabe. Ito ano dito, mga ka-hunter. Yung ano, doon sa mga bundok. Tingnan nyo yung mga kahoy, yung punong bambu. Ayan guys, uwi na lang tayo na. <coughs> Grabe. Ang layo pa sa bahay. <coughs> Ayun guys. Ano tayo doon sa ano, taas. Sobra. Sobra to. Sobrang layo. Pasensya lang guys, no. Mayroong taong ano natin. Yun, uwi na tayo guys. Doon tayo sa bundok, no. Patuloy tayo papunta ng bundok. Grabe, sobrang sobra. Mataas yung ano. Puntahan natin yung huli ko. Magaganda. Magandang nahuli ko. Lagay ko yun ng kulungan. Lagyan ko ng pagkain. Yung tinatawag sa amin, yung Integra. Ang pagkain nila. Tingnan niyo guys. Maganda yung tuka niya. Ha? Yan guys. Dito ko dadaan guys yung daanan, no. Yan guys, oh, yung bunga ng durian. Yan guys, maraming bungang durian dito. Sino? Maliliit pa lang. Yan oh. You know, marami. Doon sa taas oh. Grabe. Ang sarap kaya. Ang sarap kaya yung kakainin. Yung durian. Sino? Maliliit pa lang. Hindi pa malalaki. Ang sobrang layo pa. Puntahan natin. Papunta doon sa bahay ko. Grabe.
Doon sa ibaba, nakasugat pa ako ng tao. Pero hindi ko yung ano, ipakita ng kamera. Kasi baka doon sa ano, taga bundok po yun. Ano sila, uwi na doon sila papuntang baba. Grabe. Ang kapoy talaga. Ito guys. Bubuhayin to.